Guys. Oh.
Nanalo yan kamo, nanalo.
Nanalo to guys, oh.
Sa Trikak Derby.
Mm. Yung manok ni Bisakol guys, nanalo sa ano yan Bisakol? Saan nanalo?
Derby!
Sa derby ng mm, ayan, napilay guys, kaya kaya nilagyan na ng ano, ng siniminto niya yung paa ng manok.
Gamot.
Ayan oh. Mm. Pakita mo yung mukha Bisakol para makilala sa buong daigdig. Ayan, nilagyan na ng ano yan, betadine. May betadine bang kulay violet? Di ba ang betadine kulay itim?
Iba yan, iba.
O, ayan guys, oh, napila yung kanyang manok kaya
Mm. Na.
oh, ayan oh. Oh, ayan si Bisakol oh, yung may-ari ng manok.